Yun mga kailaw, ito po yung ginawa natin ng program ng par LED saka Spider Mini. Yun mga kailaw, sa una, lalo na po sa ating mga beginner, una po, lalagyan niyo po muna siya ng XLR cable, yung may link. Nakapasok po siya sa in. Ito naman ay papunta po yan sa DMX controller. Yung out naman po niyan, ito. Papunta po yan dito sa par LED. Yon. Isa, dalawa. Para ano sila, dalawa po yung pagsasamahin po natin. Ngayon, pwede naman po kayong mag-set nito na uunahin nyo po ang par LED, tapos papunta na po siya dito sa Spider Mini. Pwede rin po yan kahit magkabaligtad po yan. Yan mga kailaw, ang address po nitong spider natin nasa D001. Ito naman par LED, focus po ito. Ito po ay A017. Ito naman tatlo, nakaset po yan sa A033. Yun. Pwede rin po kayo mag-set ng A017, A017 din po ito. Ito naman naka 001. Ito kaya sinet ko po siya ng 1, 17, 33 para pwede po nating alternate po sila mamaya. Kaya po siya naka 1, nakaset po yan sa scanner 1. Ito naman naka 017, nakaset po siya sa scanner 2. Ito naman 3, nakaset po yan sa scanner 3. Kaya nakaset po ang ano niya 033. Yun po. Umpisa na po natin. Yun mga kailaw, i-off po muna natin to bago po natin pagsamahin po silang dalawa. Aalamin niyo po muna ang slide control nitong Spider Mini, saka yung par LED din na ilalagay nyo, pagsasamahin nyo para mapagsabay nyo po siya. Gagawa nyo po yan ng mga program. Testing po muna natin ang Spider Mini. Tingnan po natin ang mga slide control niya. Kailangan po yun muna ang uunahin natin gawin. Kung pareho po ito sa Spider Mini mo, mas good po. Madali nyo lang po siyang magawa. Pero kung ibang brand naman po ang Spider Mini nyo, hanapin nyo rin naman po ang mga slide control niya. Para hindi po kayo mahirapan, kailangan nyo po muna ang ilista. Ito po, naglista po ako dito para madali po nating mahanap ang mga function niya. Ito po ay nakaset po kanina sa D001. I-testing na po natin, naka-scanner 1 po siya. Ito, pipindutin mo yung scanner 1. Ang function po niyan, Ang number 1 ay kagaya po niyan, off po na natin lahat para makita po natin. Ang number 1 ay left arm, pan po siya. Mapapansin niyo po, gumagalaw ang isang motor niya kung saan niyo po siya gusto itutok. Ang number 2, sa kabila naman po siya. Ang number 3, wala po. Pwede pong ano ito, pan, pine. Subukan po natin nakaangat. Iangat natin itong ano niya, slide ng number 1 saka 2. Daan natin. Ayun po, bumagal po siya oh. Ayun. Kapag binaba natin yan, mabilis na po yan. Mapabagal po ng motor itong number 3. Baka hindi mo naman po yan kailangan. Ang number 4 naman, on natin, wala. Ang number 5, wala din po. Ang nakalagay po dyan, ito ay number 4, ito ay master dimmer, ito po ay strobe on. Ang number 6, kulay red. Try po natin ang number 4 kanina. Dimmer, master dimmer po siya. Ang number 5, mayroon siyang slow mode saka strobe light. Yon. Ito pong Spider Mini, ang function po niyan, kailangan nakaangat po ang number 4 saka number 5. Parang beam ah. Ayun po, kasi pag binaba natin ng isa, namamatay po ang ilaw niyan. Ayun, kailangan naka-on po ang dalawa niya. Dalawang slide, 4 and 5. Ang number 7, yan naman po ay green. Ang number 8 na slide, yan naman po ang blue. Ngayon, mapapansin nyo po, saan po ang kulay white. Hanggang 8 slide lang po siya. Para mapalabas po natin ang white, kailangan po yan set po natin sa page B ito. Nasa 9, sa 9 po siya. Kasi nakaset po yan sa 10 channel. Para mapalabas po natin ang white, i-press natin ang page select. Yon. Nagkaroon na po siya ng ilaw dyan. Ibig sabihin, ang gumagana po dyan, yung 9 to 16 na slide. I-on natin ang number 9. Naging white po siya, oh. Yon. Ito naman number 10. Ay, reset po ito. Di nyo na po kailangan gamitin ito. Ngayon, napailaw na po natin ng lahat. Ibalik na po natin sa page A. Yon, balik na po tayo. Mamimili na po kayo ng mga kulay dyan kung alin gusto nyong paganahin. Yon. Tapos pwede nyo pabagalin. Angat nyo lang to. Ayan o.
Ngayon, po-focus naman po tayo sa par LED. Yan, para maipalagay po natin. Ito mga kailaw, alam po muna ito, mga slide control po muna ang tinuturo po natin. Yun, punta tayo sa par LED. So yun mga kailaw, nakapunta na tayo sa par LED. In-off ko po muna ang Spider Mini po natin. Baba po muna natin lahat ng slide control niya. Yun, para ma-reset po siya. Nakaset po yan kanina, di ba? Naka 17, ito 33. Pwede rin po yan pareho 17. Pero ito po, para makita nyo, nakaset po yan sa 17. Ibig sabihin, 17, mag-press kayo dito, scanner 2. Saka scanner 3. 17, 33. Yun na po ang number 1. Pwedeng master dimmer po agad dyan. Master dimmer, naka-on lang dapat yan. Number 2, yun. Kulay red po siya. Mapapansin nyo, nagbi-blink-blink. Pwede po yan sa XLR po natin, naglulus. Ayun, naglulus na po talaga ang XLR natin. Red. Ang number 3, green. Ang number 4, blue. Ang number 5 ay white. Ang number 6, strobe light. Pas pag binababa natin, bumabagal. Ang number 7, wala. Ang number 8, ito po ang automatic. Pag inaangat po natin, tingnan natin ang number 7. Speed po ito, ang number 7. Speed po sa automatic. Kapag binaba natin, bumabagal. Angat natin konti. Tapos angat natin number 7. Speed. Yan po. Para hindi po kayo malito mga kailaw, ilista nyo po para madali po kayo makapag-program. Yan na po, gagawan po natin ng program kung paano po siya pagsabayin. Kailangan po kabisado nyo na po ang mga slide control niya para hindi po kayo malito sa paggawa nyo po ng program. Yun po. Mga kailaw, inon ko na po ang Spider Mini at par LED. Una po natin gagamitin, Spider Mini po muna tayo. Pero para maipasok natin sa program, kailangan mo po muna mag-press ng program. Press natin ng 2 to 3 seconds. Ganun pa rin po, marami naman po nakakaalam na ito. Pero sa mga beginner, yan, titingnan nyo po ang program. Magkakaroon po siya ng dot signal. Ibig sabihin, pwede na po kayo mag-save ng program. Spider Mini po muna tayo. Scanner 1. Yan po kanina, kailangan po nating pailawin agad siya. Number 4 at 5. Nakailaw po ang puti kasi nasa ano po siya, nasa page B, nakailaw kanina. Pero pailawin na rin po natin para hindi tayo mag-select mamaya. Balik tayo sa ano.
Yan po. Pwede pong lahat ng ilaw, ano natin, igano natin, wide, kabilaan. Yan po ang ilalagay po natin na program. Yun na po, napili po natin. Yan, ilalagay po natin yung sa scanner 1. Yan na po, punta na po tayo sa par LED, scanner 2 and 3. Yan po. Ibaba lang natin ng mga slide. Yon, kulay red. Yan po mga kailaw, na testing na po natin. Kulay red, saka assorted. Ipapasok na po natin sa program. Press mo po yung MIDI add. Saka scene 1. Magbiblink po ang mga LED niyan. Ibig sabihin, nag-save po siya. Ayun na. Gawa naman tayo dito ng green. Punta po tayo doon sa spider. I-off natin tong 2 and 3. Punta tayo sa spider. Gagalaw-galaw na lang po tayo dito ng ano niya, ng motor, ng pan. Ayun, ganyan po. Tapos mid-add sa scene 2. Galawin naman natin tong isang ano niya, motor. Yon. Off po natin ang scanner 1. Punta tayo sa par LED 2 and 3. Gawa naman tayo dito ng blue. Yon. Mid-add sa scene 3. Ibang kulay. Gawin natin ng yung ganyang pong kulay. Blue and red. Doon po tayo lumipat sa scanner 1. I-off natin tong 2 and 3. Sa spider naman tayo. Ikutin ulit natin ang motor niya. Yan, ganyan. Mid add and 4. Galawin naman natin. Itutok natin ganyan. Yan. Off natin ang scanner 1, scanner 2 and 3. Dito naman tayo focus ulit. Lipat-lipat lang naman po yan mga kailaw ang gagawin nyo po. Kaya yung kanina tinuro ko, lipat-lipat lang. Yon, ganyang kulay, mid-add sa 5. I-pull natin ang ano, ay white naman tayo, white. Yon. Tapos focus tayo doon, off natin ang 2 and 3, scanner 1. Pwede nating ibang kulay para gusto niyo pong tanggalin ang ano niya. Example, ganyan. Tapos iyan natin, iliko natin ng ganyan. Yan, yan, yan. Mid add 6.
Galawin naman natin ganyan sa lubong. Yon. Punta tayo sa par LED. Ibang kulay. Yan. Mid add 7. Tapos ibang kulay ulit. Yon, ganyan. Punta tayo sa spider. Lagyan natin ng dagdag kulay. Nagloloko si ano natin, no. Sa XLR po kasi yan mga kailaw, naglulus. Yon, yung ganyan. Mid add sa 8. Ayan na po mga kailaw, mayroon na pa tayong nagawang program. Yon. Ang gagawin po natin, mag-i-exit na po tayo. Gagawin po natin para makapag-play po natin yung ginawa natin kanina. Press mo po yung program ng 2 to 3 seconds. Yun, nag-blackout. Hanapin nyo po yung nagtutuldok-tuldok niya, nakalagay blackout. Hanapin nyo po dito sa DMX mo. Ito. Nandito po siya sa baba. Pindutin nyo po yan. Yun. Yan na. May save na po tayo sa mga scanner niya. Yan na po mga kailaw, i-play na po natin yung ginawa natin sa scene. Scene 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan na po yung mga ginawa natin sa Bank 1 po yan. Ngayon, pwede pa po kayo magdagdag kung ano pong gusto nyong mga function. Subukan ko pa pong makapaggawa ng isang video pa para maka-alternate po itong par LED na yan. Kasi hindi po kaya ng memory po ng cellphone natin, kaya napupuno po siya. Ngayon, i-automatic play po natin. Pindutin po natin ang auto del. Ayan po, may nakalagay na auto del. Ayan po, pindutin natin. Yun, nagkaroon ng ilaw dito. Tapos gamit po tayo ng speed. I-off po natin to para gumana. Gamitin natin speed. Ayan po mga kailaw, oh, nag-play na po siya. Oh. Nag-iiba-ibang kulay. Tapos nagpe-play naman yung spider mo. Ayan, speed. Nasa inyo na po mga kailaw kung ano pong gusto nyong gawing program sa ano nyo, sa par LED nyo saka sa Spider Mini. Mas maganda po kasi yung ano, yung isang Spider Mini, yung Big Dipper na LM30.
Mayroon po kasi yung automatic na laro niya, yung nagra-running. Kaya mas maganda po i-play yon. Kahit nagsiswing-swing lang po siya, mayroon pong slide yun na mamimili po kayo ng mga play niya, yung mga automatic niya. Ito po kasi wala po siyang automatic na play sa DMX. Maliban na lang kapag wala siyang DMX, nagkukusa lang po siyang play. Kaya ganyan lang po ang nagawa natin. Mas maganda din po yan kapag mayroon po siyang smoke machine. Mas makikita nyo po ang guhit niyan. Yun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo sa ganitong paraan, lalo na po sa ating mga beginner. I-practice nyo lang po, marami pa po kayong ma-i-develop na mga sequence, mga program. Marami pa po kayong magagawa. Ito pong ginawa ko dito ay basic lamang po ito para magkaroon po kayo ng ideya kung paano po siya pinagsasama. Thank you for watching and God bless.